Ang mga introvert ay maaaring mukhang tahimik, ngunit huwag hayaan ang kanilang kalmadong panlabas na anyo na linlangin ka. Nagtataglay sila ng hindi kapani-paniwalang lakas, lalim at katatagan na kadalasang hindi napapansin. Mula sa kanilang madiskarteng pag-iisip at mga nakatagong talento hanggang sa kanilang kakayahang gawing kalamangan ang mga mahihirap na sitwasyon, ang mga introvert ay tunay na may kakayahang tumayo para sa kanilang sarili kaysa sa napagtanto ng marami. Kung minamaliit mo ang isang introvert o nag-iisip kung bakit hindi sila dapat guluhin, manatiling nakatutok. Mabubuksan ng video na ito ang iyong mga mata sa tahimik na kapangyarihan ng mga introvert at kung bakit karapat-dapat silang irespeto. Narito ang mga dahilan kung bakit tahimik pero mapanganib ang mga introvert sa mga taong mapang-api. Number 1. Sila ay master ng silent revenge. Ang mga introvert ay hindi karaniwang nakikipag-away, ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi sila lalaban. Sa halip na makisali sa mga direktang salungatan, madalas silang gumagamit ng mga hindi direktang paraan upang matugunan ang sitwasyon. Halimbawa, maaari silang tumuon sa pagiging mahusay sa mga lugar kung saan nakikipagpunyagi yung nangbubuli sa kanila. Banayad na nilalampasan ang mga ito at nakukuha ang respeto ng iba. Minsan naman maaari nilang idokumento ang nangbubuli at iharap ito sa mga otoridad sa tamang sandali na tinitiyak na maibibigay ang hustisya ng walang masyadong drama. Ang tahimik at kalkuladong diskarte na ito ay kadalasang mas epektibo kaysa sa mga pabigla-biglang paghihiganti. Number 2, mas pinipili nilang manahimik pero kaya nilang magsalita ng malakas kung kinakailangan. Ang mga introvert ay umiiwas sa mga hindi kinakailangang mga salungatan, ngunit ganap silang may kakayahang tumayo para sa kanilang sarili kung ito ay kinakailangan. Ang partikular na nakakaimpluwensya sa kanilang mga tugon ay ang kanilang pagiging matalino. Sa halip na maging emosyonal, ang mga introvert ay naglalaan ng oras upang gumawa ng mga mahusay na katwiran at maayos na mga tugon. Halimbawa, maaari silang magsulat ng isang liham, magbigay ng isang malakas na pananalita o mahinahong harapin ang bully sa paraang nagiiwan ng pangmatagalang impresyon. Ang kanilang mga salita ay may bigat dahil ang mga ito ay nagmumula sa isang lugar ng maingat na pagsasaalang-alang. At ito ay maaaring magparamdam sa bully na wala silang kapangyarihan laban sa kanila. Number 3, bumubuo sila ng mga malakas na alyansa. Ang mga introvert ay maaaring walang malaking grupo ng mga kaibigan, ngunit ang mga relasyon na nabubuo nila ay kadalasang malalim at makabuluhan.
Ang malalapit na koneksyon na ito ay nagiging isang malakas na support system sa oras ng pangangailangan. Halimbawa, kung ang isang introvert ay nabully, ang kanilang mga kaibigan, pamilya o kahit na mga guro at kasamahan ay maaaring pumasok upang ipagtanggol sila. Bukod pa rito, dahil ang mga introvert ay kadalasang nagbibigay inspirasyon sa katapatan at pagtitiwala, ang mga taong nakasaksi sa pambubuli ay mas malamang na pumanig sa kanila. Nangangahulugan nito na ang bully ay maaaring makita ang kanyang sarili na outnumbered at walang sumusuporta na ginagawang peligrosong desisyon ang kanilang pag-uugali. Number 4, ang mga introvert ay malalim mag-isip. Ang mga introvert ay likas na mapanimdim at matalino, kadalasang naglalaan ng oras upang iproseso ang kanilang mga emosyon at mga karanasan. Kapag nahaharap sa pambubuli, hindi sila impulsively na nagre-react. Sa halip, maingat nilang susuriin kung ano ang nangyari, bakit nangyari ito, at kung ano ang dapat nilang gawin tungkol dito. Ang kanilang kakayahang malalim na unawain ang isang sitwasyon ang nagbibigay sa kanila ng isang kalamangan dahil maaari nilang planuhin ang kanilang mga aksyon ng may accuracy. Halimbawa, maaari nilang alamin ang insecurity ng bully upang i-neutralize ang kanilang mga aksyon. Ang madiskarteng pag-iisip na ito ang nananakot sa mga bully dahil ang mga introvert ay hindi tumutugon ng walang ingat. Matalino silang tumutugon. Number 5, ang mga introvert ay may mga tinatagong lakas. Maraming mga introvert ang nagtataglay ng mga katangian na hindi agad nakikita ngunit hindi kapani-paniwalang makapangyarihan. Kasama sa mga lakas na ito ang pagkamalikhain, mahusay na problem solving at katatagan. Kapag nabully, maaaring i-channel ng isang introvert ang kanilang mga emosyon sa mga produktibong outlet tulad ng sining, pagsusulat o innovation, lumilikha ng isang bagay na makabuluhan mula sa kanilang karanasan. Sila ay sobrang persistent, hindi man sila lumaban agad sa mga bully, ngunit tinitiyak ng kanilang panloob na drive na malalampasan nila ang challenge na ito. Meron silang abilidad na gawing progress ang mga naranasan nilang pambubuli. Number 6, ang pangbubuli ay maaaring magpalakas ng kanilang panloob na paglago. Ang mga challenges ay kadalasang maaaring kumilos bilang isang katalista para sa personal na paglago at ang mga introvert ay mahusay sa paggamit ng mga hamon upang mapabuti ang kanilang sarili. Dahil gumugugol sila ng maraming oras sa pagmumuni-muni, kadalasang ginagawa ng mga introvert ang mga negatibong karanasan tulad ng pambubuli bilang mga pagkakataon para sa pagtuklas sa sarili. Maaari silang magkaroon ng mas malakas na emosyonal na katalinuhan, mas malalim na empatiya para sa iba, o isang mas malinaw na pag-unawa sa kanilang sariling mga lakas. Halimbawa, ang isang introvert na nahaharap sa pambubuli ay maaaring matuto kung paano magtakda ng mga hangganan, igiit ang kanilang sarili o bumuo ng katatagan. Nagiging mas malakas at mas kumpiyansa sila kaysa sa dati. Sa ganitong paraan, nagbabackfire ang pambubuli at nagiging mas capable ang isang introvert dahil dito.
Number 7, ang mga introvert ay sobrang mapagmasid. Ang isa sa mga pangunahing lakas ng mga introvert ay ang kanilang kakayahang mag-observe at pag-aralan ang kanilang kapaligiran. Napapansin nila ang mga banayad na pahiwatig tulad ng tono ng boses, body language at mga inconsistency sa pag-uugali na nagbibigay daan sa kanila na maunawaan ang mga tao sa mas malalim na antas. Kapag binubuli, binibigyang daan sila ng kasanayang ito sa pagmamasid na matukoy ang mga kahinaan, motibo at pattern ng bully. Halimbawa, maaari nilang mapagtanto na ang nambubuli ay ginagawa ito dahil sila ay insecure o naghahanap ng atensyon. Gamit ang kaalamang ito, ang mga introvert ay maaaring pumili kung paano tumugon sa isang paraan na inyo-neutralize ang kapangyarihan ng bully, sa pamamagitan man ng paglalantad ng kanilang pag-uugali o pagtuon sa pinakaugat. Number 8, sinisira ng pambubuli ang reputasyon ng lahat. Kapag may nang-aapi sa isang introvert, madalas itong sumasalamin sa nambubuli kaysa sa biktima. Ang mga introvert ay karaniwang nagugustuhan dahil sa kanilang kalmadong pag-uugali, pagkamalikhain at pagiging maalalahanin. Ang pambubuli sa kanila ay may posibilidad na makabuo ng simpatiya at suporta mula sa iba, at ang nambubuli ay nanganganib na makitang masama o immature. Halimbawa, ang isang bully na tinatarget ang isang introvert sa trabaho ay maaaring makaharap ng backlash mula sa mga kasamahan at supervisor na nagpapahalaga sa mga kontribusyon ng introvert na yon. Sa paglipas ng panahon, maaaring makita ng bully ang kanilang sarili na iniiwasan at hindi iginagalang ng iba, habang ang introvert ay nakakakuha ng higit na paghanga sa mahusay na pag-handle ng sitwasyon. Number 9, maaari itong magdulot ng pangmatagalang emosyonal na pinsala. Ang pang-aapi sa mga introvert ay maaaring mag-iwan ng malalim na emosyonal na sugat dahil malamang na isinasaloob nila ang kanilang mga karanasan. Ito ay maaaring humantong sa mga damdamin ng pagkabalisa, pagdududa sa sarili o paghihiwalay. Gayunpaman, ang modernong lipunan ay lalong nagiging aware sa kahalagahan ng mental health at ang pangangailangan na tugunan ang pangbubuli. Ang mga komunidad, paaralan at lugar ng mga trabaho ay mas malamang kaysa kailanman na suportahan ang mga biktima at panagutin ang mga nambubuli. Sa katagalan, ang mga introvert ay malamang na makarecover at umunlad, habang ang mga nambuli ay mahaharap sa pangmatagalang mga consequences. At number 10, lahat ng tao ay nararapat irespeto. Sa gitna ng talakayang ito ay ang simpleng katotohanan na ang lahat ay nararapat na tratuhin ng may kabutihan at respeto. Malaki ang kontribusyon ng mga introvert sa mundo sa pamamagitan ng kanilang pagkamalikhain, pananaw at natatanging mindset. Ang pambubuli sa isang tao dahil siya ay tahimik o nakalaan ay hindi lamang malupit kundi isang kawalan din para sa lahat. Sa pamamagitan ng pagpapatibay ng isang kapaligiran ng pag-unawa, pinapayagan natin ang mga introvert na umunlad at ibahagi ang kanilang mga regalo sa mundo. Nakikinabang ito sa lahat na lumilikha ng isang mas inclusive at compassionate na lipunan.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na pinapadali ang mahirap, nagkikrave ang utak ng mga introvert sa paggawa ng mga mahihirap na trabaho. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, sanay po ako sa mahirap na gawain. Ito'y masusi kong pinag-aaralan ng mabuti at sinisiguro kong tama lahat ang paraan sa aking ginagawang proyekto. Good evening, Sir AP, at salamat muli sa bagong episode for tonight. God bless po. Sabi naman ni Paul Eliakim Saldoga, mas komportable ako sa mga risky na trabaho na hindi kayang gawin ng ibang tao, na ako lang mismo ang gagawa ng trabaho na yon na mag-isa para lang sa sarili ko, hindi para sa pabor nila para sa kanila. At ayon naman kay Gina Lim, it's not difficult but it's not easy. Good human relations techniques will apply. Calgary, Canada to the Philippines. At shoutout din kay Malia Momena Bantas, Junjun Perang, Rodelio Bola, Pax Tumulak, Kati, at kay Emma Villanueva. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa paggalugad natin sa 10 dahilan kung bakit hindi magandang ideya ang pambubuli sa isang introvert. Maaaring tahimik ang mga introvert, ngunit ang kanilang lakas, lalim at katatagan ay hindi mapapantayan. Magsikap tayo tungo sa pagbuo ng isang mundo na pinahahalagahan ang kabutihan, pag-unawa at paggalang sa isa't isa, kung saan lahat, introvert man o extrovert, ay maaaring umunlad. Kung nakita mong insightful ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa marami pang empowering contents. Ikaw, ano sa palagay mo ang dahilan kung bakit kakaiba ang mga taong introvert? See you sa susunod na video. Alam mo ba na walang mahirap na challenge para sa mga introvert? Panoorin mo sa video na to.